Yan, kasama po ng Philippine Coast Guard. Sa kauna-unahang pagkakataon ay uh, makakabisita po tayo dito sa Gaspar Island para ating pong uh, bisitahin yung kanilang uh, parola, ano po, o yung lighthouse. Ito yung lighthouse na yun, ano, yun na yung nasa tuktok, ano, yung nasa tuktok na yun po, doon kita pupunta, ano. At yan daw po ay uh, mga isang oras na lakarin na mula dito sa Aplaya patungo doon sa pinakatuok, pinakatuktok ng uh, island na ito. Dahil ito po ang kauna-unahang pagkakataon, mga kababayan, na tayo po ay makakabisita dito sa Gaspar Island sapagkat meron po silang uh, maintenance para sa kanilang tinatawag na Adapt a uh, lighthouse o yung parola. Ano? So kaisa po tayo ng Philippine Coast Guard para dito sa kanilang gagawin na aktibidad ngayong araw dito po sa Gaspar Island dahil uh, ito po ay uh, napakabihira po ano ng mga pagkakataon na napupuntahan po dahil karaniwan ang napupuntahan po ay yung uh, Melchor, Baltasar, and then ito po yung Gaspar Island na bibihira po ang uh, nakakabisita dahil uh, ayan nga po ay uh, walang tao, wala po nakatira diyan dahil mahirap po ang tubig dyan, walang source of water. Kaya tayo po ay uh, makakapunta dyan. Kaya samahan niyo po kaming uh, samahan o samahan niyo kaming dito sa ating gagawin na pagpunta dyan sa Gaspar Island. Medyo malayo-layo ito, ano. Actually, mabilis pala itong ating inasakyan na speedboat mula sa Philippine Coast Guard. Naunahan pa namin yung isang bangka kanina na umalis ng mas maaga. Kami umalis mga seven twenty-six o mga seven twenty-five. Ayun o. Kaya ang bilis ng aming inasakyan, mas naunahan namin na doon pa sila. Malayo-layo pa. Actually, hindi ko na, hindi ko na matanaw. No? So, ito malapit na. May maganda rin pala dito ng ano, ano, beach area. Ito na, malapit. Yung pong pupuntahan namin yung parola, yung nakita nyo kanina, yung nandun sa may dulo. Baka matakot si Kuya. <laughs> So, meron tayong ano dito, uh, mangingisda, ano. Kumustahin lang natin yung mga. Dapat nagdala na rin kita ng isang ano, pambigay, ano. Sana sinabay na natin, eh. Napakabait niya at napakasipag. Magandang umaga, Kuyang.
May huli na.
Wala pang huli. Yan. So, ang ating uh, kababayan na nagasikap, ano? Sir, kuha i? May kuha na siya? Para may pandagdag, lumang-luma na yung ating file video na mangisda, ano? So, uh, ayan. So, dito kita mapunta. Exclusive nyo pong napapanood. Live po yan. Dahil ito po ang unang pagkakataon na makikita po natin up close and personal. Ito pong parola. Isa sa may pinakamaganda daw po yung parola, ano? Dahil uh, yan daw po ay um, uh, operated by uh, solar light. Dahil unmanned po yan. Ano, doon may tao? Oh, may tao, ano? Oo nga ni, ano? Nag-aisa siya doon? Ha, ayos din, ano? So, kasama ho natin ang ating substation commander ng Philippine Coast Guard,
Gawad, dyan ba kaya dito?
ng Philippine Coast Guard
O doon? O doon?
Substation Gasan, si Sir Denmark Cueto. Yan, si Sir Denmark Cueto. Ang ganda ng dagat. Ang ganda ng dagat, ang liwanag. So, ito po ang Gaspar Island. May tao, ano, paano siya nakarating doon? Nagpahatid lang siguro, ano? Picture, picture.
Babaw, babaw.
So mga kababayan, live na live po ito. Samahan niyo po kami, blow by blow po namin hahatid sa inyo ang ating special coverage kasama ang Philippine Coast Guard sa imbitasyon ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Coast Guard Auxiliary para po sa kanilang uh, yearly maintenance ng lighthouse o ng parola dito po sa ating uh, bayan ng Gasan. Dito po partikular sa Gaspar Island. Propeller. So, padaong na po kami. Oo, wag mo na nervyosin at ang galing ng ating ano, piloto, si Kapitan Denmark Cueto. <laughs> Yan, ang ating pong substation commander. Yan ay bihasang-bihasa diyan. So, ang galing naman ito. May nag-vlog, may nag-content, oh. Oh, may nag, paano siya nakarating dyan? Oh, ang ganda. Blow by blow. For the very first time, mga kababayan, makakasama niyo po kami. Ihinagis na ang ating, uh, yan. Aba, ang galing din ito, oh. Morning! So, yan. Ang ganda ng ano, oh. Sir Abodi, ang ganda. Ang ganda, sir. Very exclusive kasama natin si Mister Abodi. <laughs> Pogi-pogi ni Abodi.
So, dumao na po kami. seven twenty-six kami umalis doon at uh, sa may uh, at exactly seven fifty-nine ng umaga tayo dumating dito. So napakabilis din. Sabi ni Sir Denmark kanina, kweto, mga thirty to forty minutes, pero parang wala pang forty minutes dahil seven twenty-five po kita umalis doon. So thirty minutes talaga. thirty minutes, tama. thirty minutes yung ating ano, ginawang paglalakbay. Aba, buti na lamang at hindi ako nagpapilit kay Sir Hector. Otherwise, andun pa ako. At <laughs> medyo mabagal-bagal pala yung kanilang uh, bangka na inasakyan as compared dito sa ating uh, inasakyan na speedboat mula sa Philippine Coast Guard. Ito po yung floating device ng Philippine Coast Guard. At uh, may nakita kita dito ano, na content creator din siguro ito. Oops, yeah. So babaho kita para sa ating uh, web boy. So hi, good morning. So yan ho ang ating sinakyan na bangka na A B one seventy-five ng Philippine Coast Guard. Yun lang ang aking uh, ano, very challenging. Yan. Oy, ba, paano wala nag-comment? Parang uh, napapanood niyo po ba kami? Hindi ko alam kung malakas pa ang signal ho natin dito sa area. Pero nakikita ko naman ay nakapula pa. Ibig sabihin naka-live pa po kita. Pero exclusive niyo pong mga papanood, mga kababayan, na atin pong uh, pagtungo o pagpunta sa Philippine Coast Guard na ini inaalagaan na lighthouse o na parola dito po sa Gaspar Island. Ito, mayroon ka tayong ano dito. Oh.
Kasama mo kuya?
Sino kasama mo dito? Paano ka? Saan ka sumakay?
Ay, natid ako ka kahapon ng bangka.
Taga saan ka?
Diyan lang sa may A P P.
Pero taga rito ka sa Marinduque?
Apo, pamangkin ako ni Kuya Eric Rualdo.
Ah. Ah, so nagka-content-content ka. Anong vlog mo? O, ito, may nakita tayong ano, ha?
Ah,
Saglit laasan yung isa ko. Ano. May nakita tayong content creator din. Anong vlog mo?
ah, ako nga pala si Bulakbol P H. So, yung content ko is uh, nagkakamp ako sa mga ano, sa mga gantong lugar, sa mga magagandang lugar. So, eto kasi nakita ko to sa mapa. So, napansin ko na sobrang ganda dito. Kaya napunta ako dito ngayon.
O, tama-tama, sumama ka sa amin. Papunta kami sa may parola. Kauna-unahang pagkakataon na, well, naka-live tayo sa Marinduque News Network. So sa kauna-unahang pagkakataon, eksklusibo nating uh, matutunghayan ang gagawing maintenance ng ating uh, parola dito sa Gaspar Island dahil bihira lamang po ang mga nakakapunta dito dahil nga po wala pong nakatira dito. So, uh, sige, imbitahan mo yung ating mga kababayan na uh, i-follow ka at yakapin ka sa iyong uh, social media account.
So, sa mga ano dyan, sa mga taga Marinduque, so follow nyo na lang po ako, Bulakbol P H. So, so more on ngayon, dito tayo sa Marinduque mag, ano, mag-explore.
So, salamat sila sir.
Oh, that's good. Oh, may gamit siya, nakaboya din siya. Tapos naka Fujifilm siya na, anong lente mo? Um,
Uh, eighteen to fifty-five millimeter.
pero ano yan, uh, yung built-in na lente? O nagdagdag ka ng...
Yes po. At may, uh, ito yung pinaka-stock na lente niya.
Tapos ano pa mga dala mong ano, gamit?
Wala po. Uh, yun lang yung bag ko nasa taas.
Oo, oh, nag-aisa ka ha?
Hmm.
Oo, oh, gaano ka good.
So, more on talaga solo, ano, solo extreme ang ano ko.
Oo, nakakatakot man yung pag-solo.
So, medyo nakakatakot nga kagabi gawa ng ano, umuulan dito.
Ah, dito ka natulog?
Opo.
Oh, okay. O, paano yun? Paano ka, paano nag-earn na yung iyong vlog?
Opo, nag-earn sa YouTube.
That's good.
So, follow nyo rin po ako sa YouTube, Bulakbol P H nga pala.
Sa YouTube. Oh, sa YouTube. Oh, pero taga Marinduque ka.
Opo.
Oh, that's good to know. Oh, sige. Mag-isa, nakakatakot naman yung kanyang phone. Yung ano, ay, mag-isa lang siya dito. Buti na lang kasama natin. Sumama ka sa amin para kasama nating akyat. Kasi additional din tong information sa kanila eh. So, importante na mas marami tayong mga kagaya ng mga tagapaghatid ng mga balita sa ating lalawigan para mas uh, uh, mapakita pa natin sa ating mga kababayan ang kahalagahan, lalong-lalo na sa uh, ating misyon ngayong araw na sabi ko nga po ay uh, ito habang nag-aayos ang ating uh, si uh, Abodi, Sir Abodi, ang ating uh, senior specialist para sa ating creative, eh, lagi kong sinasabi na mahalaga na makapagbigay tayo ng awareness sa ating mga kababayan nang uh, sa gayon ay mas maintindihan nila ano ang pinag-uugatan, ano ang rason, bakit may mga parola na unmanned parola dito sa Gaspar Island. Ano ang kahalagahan nito sa mga mangingisda, gayon din sa ating mga maglalayag, lalong-lalo na sa mga kapitan ng mga barko. Dahil sabi nga ni uh, Chip Cueto kanina, ay napakalaki ng tulong na ito dahil napapakinabangan ito ng mga manlalakbay mula sa may bahagi ng Romblon, sa may bahagi ng Mindoro, at uh, mga nasa manlalakbay mula sa Visayas. So, yun po ang ating mission ngayon, ang puntahan. So, by the way, lalakbayin po natin ito mula dito sa Dalampasigan ng mga isa hanggang uh, ah, ng mga thirty o isang oras. Ano po? So, yan ang challenge dito. Sa lahat po nating mga kababayan na nakatutok dito sa ating live feed, eh, pwede po kayong magbigay uh, ng uh, komento dyan dahil hindi ko po naalaman, hindi ko makita kung kita po ay meron pa o dire-diretso po po tayo sa stream dahil uh, sa may area po na ito baka mahina na po ang signal. Kaya magkomento po kayo kung uh, meron pa po tayong signal o kung meron pa po kayong uh, naririnig o napapanood mula dito sa ating uh, live streaming. At kasama rin po natin ang iba't ibang mga uh, ang mula sa Technical Division or Unit ng Philippine Coast Guard sa kanilang uh, headquarters sa Mandaluyong City o sa kanilang sa, sa kanilang opisina sa Mandaluyong City. At ito naman po yung speedboat na sinakyan natin. Ito po yung uh, uh, speedboat ng Philippine Coast Guard Gasan uh, Station, Substation. Yan. Headed by our Chief Denmark Cueto na sa mga oras po na ito ay nag, nag-aasikaso na para sa kanilang gagawing pag-akyat o para sa aming gagawing pag-akyat. Dito po kami magsisimula sa mabatong bahagi na ito. Patungo po kami doon sa pinakamataas na isang oras lalakbayin ng aming team patungo po doon sa mismong site kung saan nandoon ang parola o yung lighthouse. Yan, habang uh, inaasikaso ho ni ano ni habang inaasikaso eh tayo ho ay ang ganda dito. In fairness ho dito, ang ganda. Ang ganda po ng ano, oh, yan oh, ang ganda, napakaganda. Yan, sobrang ganda po dito. Ayun, ang ganda. May beach front na maliit, pero may mga kalat doon. Yan. So, nasan yung aking, yan, may mga kalat lamang dito. Kita nakita, pero we'll see. Meron tayong uh, vlogger kasama, kababayan natin. So, pwede niyo hong uh, i-follow siya. Lalagay ko na lamang dito. Kakausapin ko siya mamaya and then lagay natin dito sa may comment section box. Comment section box yung uh, uh, kanyang uh, uh, channel ano, sa YouTube. Okay? So, uh, maganda naman po ang ating ginawang paglalakbay uh, mula sa Gasan patungo po dito sa Gaspar Island. Kalmada naman po ang dagat. Kaya saktong-sakto. Ang swerte mo kasi may additional content ka na pwedeng isama sa iyong vlog. So, yan. Nakaupo na kita doon. May dala kitang tubig, importante. Dahil uh, mga one uh, hour ho natin yan na, nalalakbayin. Kaya importante may dala kitang tubig and then uh, uh, candy or chocolate. Importante. Ang ganda po dito. Para tayong, uh, ito yung perks, isa sa mga perks ano, natin dito. At the same time, nakakapagpasyal-pasyal din po kita. Kasama ang ating mga katropa mula sa Philippine Coast Guard. By the way, ang inyong pong lingkod ay uh, ay uh, ang uh, Philippine, ay, ba't ganun? Yan. Ang inyong pong lingkod ay bahagi rin ng Philippine Coast Guard Auxiliary five one zero Marinduque Squadron. Yan. At ang aming pong uh, D A S o ang aming uh, District Auxiliary Commander ay si Attorney Ivy Rio Florido, habang ang inyong lingkod naman po ang tumatayo bilang uh, uh, Deputy for Operations ng uh, P C G A five one zero Marinduque Squadron. So, uh, kaya kaisa po tayo ng Philippine Coast Guard para sa kanilang activity na ito. So, may dala ko kitang tubig and our Friend from Marinduque News Network, Mister Abodi, na ang agang gumising, hindi daw po yan sa sobrang ka-excitedan sa pagpunta dito dahil bibihirang pagkakataon ang nakakasama tayo sa mga bibihirang uh, pagtitipon at uh, lugar na kaparehas nito. Kaya sabi niya ay alas, uh, alas dos pa lamang daw po ay gising na siya. <laughs> Yan, alas dos pa lamang ay gising na siya. Kaya ah uh, yan, si Sir Abodi mula sa Marinduque News Network ay uh, siyang ating kasama dito. Sana kasama rin natin si Eman. Pero naaawa naman ako kapag pinapasok natin siya ng maaga, baka walang sakyan. Kaya sabi ko kami na lang ni Sir Abodi. Yan. Ang ating senior correspondent ng Marinduque News Network. Anong pakiramdam mo, sir, kapag ka may mga ganito tayong napupuntahan ng mga lugar?
Ano sir, ah kumbaga parang isa siya sa perks ng ah, part ng media kasi um, na, na, nabigyan tayo ng opportunity na makover saka maipakita sa mga tao yung mga situations o yung mga lugar na bihira na pupuntahan ng maraming tao. So, ayun po, para siyang one, hindi, hindi siya one-time experience pero parang, yun, parang lifetime experience siya na parang forever mo cherish kasi ah kahit pa paano nakasama ka dun sa mga mga activity na bihira lang yung nakakasama.
Sa lifetime experience.
So, yun po. <laughs>
Yan. Kung yung uh, kung yung uh, pagpunta nila ng media team papunta sa uh, West Philippines ay na-cancel dahil sa tensyon. Pero tayo dito kasi meron silang ano ngayon, nakita ko yung ginawang paghahanda ni ano ni Ed Lingao. Napanood mo yun? Talagang ready ready siya. Pinakblinag pa niya yung kanyang ano, yung uh, mga daladala niya sa kanyang bag. By the way, ito nga, ito nga ang pinag-uusapan namin ni Sir Abodi. Kanina pa kami <laughs> nag-uusap sa sasakyan. <laughs> Kasi baka duro na naman itong dala at uh, uh, baka duro na namang laman. Eh mukhang ganun nga ang nangyari. <laughs> Wala na ako nakita mga plastic na yung dala. Pero lahat ng mga gamit niya mukhang siniksik niya sa bag. Kasi ang bigat ng bag niya. Ayun na nga. So, Abodi, nakakatuwa kasi parang excited sila na sa kauna-unahang pagkakataon ay makakarating sila ng West Philippine Sea. Apparently, blinag niya ni Ed Lingao yung kanyang ano, mga dala. Actually, may dala rin siyang ano, may dala siyang drone, may ang laki ng battery niya na dala, pero talagang sufficiente lamang para dun sa kanyang pagpunta. And then, sobrang nanghinayang siya kasi na-canceled because medyo lumala yung tensyon. Nagkaroon ng parang uh, mga usapin palalo, kaya hindi natuloy. Pero ang ganda nung dala nilong team nila, may dala silang ano, yung uh, Starlink.
Oo, pinakita niya, na-amaze nga ni ako. Tapos, nung habang naglalakbay tayo kanina, parang naalala ko, yun totoo yun, isa sa mga perks na mga ginagawa natin. Yung mga, bibihira lang yung mga tao na nakapunta, pero tayo, one of the, oh, ito, ang ganda nun ah. Ang ganda nung i-picture, oh. Kita mo yung mga Philippine Coast Guard yan. So, sila yung naglinis dahil bahagi ng, uh, ng uh, operation ng Philippine Coast Guard, of course, uh, auxiliary ay ang panatilihin na maayos at malinis ang ating mga dalampasigan. Pero nakita ko lang dito, ano po, sa yung mga nabisita naman dito para sa ating mga kababayan, huwag na huwag po kayong mag-aiwan. Pero mukhang ito po ay dala ng, uh, ba't wala ako nakikita nag-comment? Mukhang ito po ay dala ng, uh, ano, dala ng uh, uh, ah, dagat. Ano? Mukhang dala na ito ng mga alon-alon. Ano? Ano po? O, ayan ang ating kasama sa Philippine Coast Guard na Auxiliary third Division, si Sir Hector, na siya nangunguna. Pero may ano pa, oh, bola, oh. Oh. Sira na. Malambot na. So, nalinisan niya. Yan. Sir, picture si Sir Victor. Uh, picture kita dito. Kasi ina- nalinis and then uh, uh, kailangan nating panatilihin na malinis ang ating mga dalampasigan, and uh, isa ho yan sa mga trabaho ng ating uh, Philippine Coast Guard and Philippine Coast Guard Auxiliary. Yan. So, punta tayo, punta tayo doon sa may banda roon habang sila ay nag-perform. Sana. So, dyan lamang po kayo ha. Uh, wala lamang ako nakikitang komento for some reason. Baka mahina na nga ang signal natin dito, pero mag, uh, ano ho tayo, mag, uh, lagay natin to. Muna dyan.
Anong oras po sila?
Ha?
Anong oras?
Ngayon na. Akit na yan.
Mga ilan?
Ah, isang oras daw yan.
Ay, isang oras.
Oo.
Ah, ito po kasi yung ano ko, yung paghahatid ng ano, ng charter.
Ha? Ay ano?